Yo, ayan no, good morning sa inyong lahat mga busing no. Pauwi na po tayo, dito pa rin tayo sa dagat oh. Ayan. Pauwi, pauwi, pauwi na. O, 'di ba? Dito pa rin tayo. Pero pauwi na tayo, dadaan tayo ng palengke nila. Kung pwede tayo maka-cover or dito lang siguro sa kuano. Magmo-motovlog na lang tayo mga busing pauwi, okay? <clears throat> Kita-kits sa motovlog. Good morning sa inyong lahat at Merry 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 Christmas. Ayan. Christmas ride natin ito. Lahat no, natin lahat. Yan, may ibon. Yan. Tara na po mga busing. Ate, alis na po tayo. Okay? Kita-kits sa daan. Yan na. Tara na po mga busing, ano tayo, uwi na tayo. <laughs> Let's G. Pero ito maiksi lang itong gawin ko na pa uwi. Merry Christmas! Kung may makita tayong mabili dyan, edi <laughs> ay nako. Oh, di ba? Napakaganda. Uwi na ako kasi oh, tignan nyo yung ulapon dito na oh. <laughs> Lumalamig na yung panahon, yung ihip ng yung simoy ng hangin lumalamig na. Alam nyo na kasunod niyan, ulan. Pero wala tayong problema sa ulan eh. Ilagay ko lang sa top box yung van ko mamaya, okay na. Yung chest bag kong ito. At saka yung GoPro. Lumalakas na din yung simoy ng hangin, no? <laughs> Sigurado to mamaya maabutan ako nito pauwi. Ulan na to eh. <laughs> Pero sana na makauwi lang tayo na hindi pa tayo mabasa. Gusto ko pa sanang dumaan doon no, sa fishing port, sa fish port nila, pero sige. Dito sana ako para makalabas na kagad, pero daan na lang tayo doon sa fish port. Balik na lang tayo dito mamaya. Para dito pa lang mahaba na yung video natin. At sa daan mamaya ay para konti na lang yung makukuha ko, yung kukunan ko. Para dito maganda pa yung matatanaw nyo. Yun oh. Oh, may mga nagsidatingan pa eh. Oh, may mga nagdatingan pang mga bangka oh.
Mga peryahan nila dito. Oh, yan oh, may mga nagdatingan pang mangingisda oh. Oh, nagbaba pa lang sila eh. <clears throat> Dito na. Pinipilahan na. Nood lang tayo. Okay. Oh, mga ano, maliliit na pusit. Maliliit na pusit yung huli nila. Mga maliliit na isda oh. Mga pang paksiw. Sige sir. Ano? Sap-sap siya. Ito mo ito. Natin dito makakuha na. Sarado. Ano, may mga tilapiyang maliliit na pang paksiw. Liwit. Wala na. Ano ito pa oh. Limasag oh. Maliliit. Maliliit yung alimasag nila. Daan tayo sa palengke. <clears throat> O, diba dito pa lang pahabain na lang natin kasi dito pa rin eh. Maganda pa dito eh. May mapanood kayo, <laughs> di ba? Pauwi na lang din naman. Kaya daan tayo sa palengke. Sa Barotac pa tayo nito makapagpapagasolina pag ganitong punong-puno pa yung pan ko. Puno pa yung gauge ko. Abot pa nga ito hanggang doon sa bahay. Akalain mo nung isang araw ko pa ito pinagasolinahan ay nagamit ko na. Nung nakarating pa tayo dito sa kwan, isang daan lang yung naban ko.
Punong-puno ah. Hanap ko yung parking. Ayan. Ayan. Hirap paandarin motor niya eh. Tilapi. Ang sarap oh, preskong preska oh. Ano ito namin? Ah. Bago gid no. Preskong preska eh. Diyan na namin. Tagpira dyan?
Sinto nga.
Oh, sige, sin lang.
Ito nga lang yung mabas.
Oo. Pang paksiw lang ah.
Sumpot ng baboy.
Yun. Oo eh. Yan namin pang kilaw oh.
Kilawo na yan. Sa bawat pwede man.
Oo. Yan mo larana eh. Yan mga libot-libot ah.
Ayos, thank you, boss.
Ayos. Pang paksiw lang, pang paksiw. Oh, preskong preska yung mga isda nila dito. Yan, dito lang daw nakahuli yan. Ano ba?
100 lang, sir. Oh.
Ano? Ay, sige lang. Grabe, ang sarap ng isda. Oh, sige lang, sige lang na. Hmm? Tagpira dyan, oh. Tagpira ya. Ang kilo, oh.
Tamo na isa mo kilo.
Hindi, tunga lang akon. Ay, kara, duro man. <laughs> Lubo-lubo. Tapos yung lubo-lubo, magtagpira de ah.
120 nga.
1/4 lang. Hmm. Ayan, ito nga. Ayan, sarap yan, prito. 1/4. 1/4 lang, 1/4 lang para pang torta lang. So, 1, 70. Oo. 140. 210. Oo. Gaway gid mo. <laughs> Ah, da. Da. Preskong preska mga isda eh. Dito lang daw yan ang mga huli. Thank you. Ah, di ba? Okay na to. Diyan ron, nakabak. Oo. Okay na ta. May ibang ulam na mamaya. Ay, grabe ah.
May pangtorta na tayo eh. Ito yung mga masarap ng mga isda eh. Grabe, mga presko. Preskang presko.
350 na lang, may na 4, 350 lang.
Ay, nalimusan no. Grabe ah, napakasarap. Wala akong pusit na nakita eh. <laughs> Grabe. Oh, pera lang yung kulang eh. Sobrang presko mga isda dito eh. <laughs>
Baka na ko Batman.
Ito may pusit oh, pero
Ay, kilo ko sa
ay parang panyo locos na tlad.
kilo?
Oo.
450.
450 doon. Oh, mahal pa. <laughs> 450. Ayan. So sa kuan na lang po ito. Sa screen bag. <laughs> May makuanan yung bagahe ni mama. Ayan. O, diba? Pauwi na lang din naman tayo eh. Ayan. O, diba? Grabe no, preskang preska eh. Kakahuli. Ganito po yan dito sa kanila, kakahuling mga isda. Ay, panigalot lagi away pagpapistuha. Yan, tara na. Uwi na tayo. May pangulam na tayo eh. Bibilhan ko na lang ng itlog ito mamaya doon sa suki natin. <laughs> Sa mga madadaanan na suki. Ayan. Let's G. Hanggang yan lang sa labasan. <laughs> Hindi na ako siguro dadaan kay Darwin, didiretso na lang ako. Darwin, didiretso na lang ako ha. Baka mapanood mo tong video na to ha. Pasensya na, hindi ako makadaan. <laughs> Sarap yung tulingan na maliliit. Ipaksiw ko yun. Tapos preskang preska pa naman. Hindi rin mga akig sa lakaw. Mga akig pa. Mga magalit pa na siya na yung may mali. Dumidiretso siya eh. Alam niyang may mga dumadaan pa sa gitna eh. Hindi man lang makatigil muna sa gilid. Eh, magko-cross siya.
Yan, labas na tayo. Kaya malapit na lang. Hanggang doon lang kina Darwin mga busing ha. Tapos doon na lang malapit mamaya sa Barotac. Hindi na tayo dadaan sa ano ba yan, sa Dingle. Diretso muna tayo. Ayan, dito na po tayo. <laughs> Malapit kina Darwin. Ayan, dito tayo mag-continue mga busing ha. <laughs> Hanggang doon lang kila Darwin mga busing ha. Tapos eh, doon na lang malapit sa amin para hindi na humaba. <laughs> Ah, doon pala sa bayan ng Anilao mamaya para makita nyo yung view kanina na tinalikuran natin. View nila Darwin yan. Diyan sa baba yung bahay nila Darwin. Ito yung sa likod nila, yung bundok na yan. Igawa naman ulit natin. <laughs> Walang tao na. Umalis siguro sila. Wala yung tricycle nila eh. Tricycle eh. Wen, magel ako Wen! <laughs> Merry Christmas! <laughs> Tara. <laughs> Yan, mapapanood ni Darwin kasi ito eh. <laughs> Pero wala yung tricycle nila eh. Either siya nagdala or may driver siya. Ayan o. So kita-kits na lang tayo doon mga busing ha. <coughs> Yan, dito na tayo palabas sa bayan ng Banate. Dito na po yung magandang view. <laughs> Malapit sa bayan ng yun oh, diba? Ay, napakaganda. Grabe. Malapit sa bayan ng Anilao. Yan, diba? Sarap no. Pero hindi niya makita kasi naka GoPro tayo. Pero naka-linear po yan ha, hindi po yan wide ha. <laughs> Diba? Napakasarap no. Yan. So doon na lang malapit sa bypass road na lang mamaya ng Barotac mga busing ha. Doon na lang tayo magkita-kits kay. Yan. Dito na tayo sa bypass road. Nagpadagdag na lang ako ng gasolina na 100, punong-puno na naman no. <laughs> Tamang-tama lang yung 100 na mapa full tank na talaga eh. Pero hindi bumaba ng todo yung gauge ko kanina, hindi nakaabot ng gitna eh.
Yan, dyan na tayo. Magba-bypass road. Dahil bibili pa ako ng sibuyas dahon or ano ba tawag sa inyo? Sibulyon, no? Ano ba tawag dyan sa inyo? Spring onion. Yan. <laughs> Sibuyas dahon kasi dito sa amin eh. <laughs> Wee! Dito na naman tayo sa airport. No? Airport na daan. <laughs> O, diba? Dito na yung bundok, oh. Uy! Natutukal na yung kuan ko, air filter sa mic ko. Natukal. Ay, kuanin ko yan. Lagyan ko yan ulit mamaya ng panibagong kan adhesive. Napakaganda, no? Sarap mag-rides pa ganito eh. <laughs> Pero hindi ako inabutan ng ulan. Wala pang ulan, no? Pero yung ulap nagtitipon, no? Yan. Tapos malakas na at malamig yung simoy ng hangin. Grabe na yung ulap, oh. Diba? Tamang-tama lang yung uwi natin. <laughs> Tamang-tama lang din yung gala natin, di ba? Yung pagpaparelax. May nabili pang priskang, priskang, priskang isda, di ba? Grabe. Grabe, oh, priskang priska talaga doon yung isda nila, no? May nahulog, eh. Teka lang. Sandali lang po, ah. Nalaglag yung sombrero ng tao. Aray. Oh. Tara na. Ihatid natin sa kanila. Hirap pa panda rin eh. Dito maganda mamamingwit. Oh, maraming namimingwit din dati eh.
Salamat, boss.
Ayos.
Happy New Year.
Happy New Year. Merry Christmas. Ah, na. Basta biglang mamatay yung motor at kan talaga ganun. Nahirapan na rin. Bibili na lang tayo dyan ng kan, tapos doon na lang malapit sa amin mga busing ng kailangan kong sangkap para sa tortang lubo-lubo na yun. Tinortang lubo-lubo na masarap na masarap. Sarap na naman ang ulam ko, paksiw na naman. Ay nako, na-miss ko yung isda, na-miss ko na naman yung paksiw eh. Tapos tamang-tama, preskang preska pa yung pan natin. Yung tulingan na nabili, tapos maliliit pa. Yan pa yung mga pinakamasarap na tulingan, yung na maliliit. Pira lang talaga yung kulang doon eh. Grabe, puro preska pa naman.
Ayun.
Yan na. Ha? Sino na? Asa na ito, ma'am?
Oh, sibuyas.
Ay, sino? Jessica.
Wala man sibuyas dahon.
Wala na. Ubos na.
<clears throat> Wala na. Oo, di doon na lang sa suki natin isa, okay? Kita-kits na lang tayo doon mga busing. Para hindi masyadong humaba. Yan. Nakabili na po ako ng sibuyas, sibuyas dahon, kamatis, luya, kalamansi. <coughs> Dito na tayo malapit sa ay, itlog pa pala. <clears throat> Wala kasing itlog doon sa nabilhan ko, kaya doon tayo dadaan kay nanay. O kahit yan lang sa mga tindahan dyan, oh, ah. Dalawang piraso lang naman yung bibilhin ko. Kumakapal na yung kan eh, yung ulap eh. Grabe nakakapal. Tapos na malakas na yung simoy ng hangin. Palapit na ng palapit yung ulan. <laughs> Pero kahapon hindi na umulan eh. Halos buong araw walang ulan at saka, oo, kahapon. Yan. Dito tayo bumili ng hito, oh, na inihanda namin, oh. Yan. Ayun. <laughs> Doon na lang kina nanay talaga tayo makabili ng itlog. <clears throat> Ito may mga itlog din, oh. May balot pa. Sige. Bakal itlog din ah. Ay, gada mo to. Gin bakal isda ah. Ay, kut ka kuan vlog. Ay, nagawa ko ng grasyahan pa kayo. 50 pesos mo. <laughs> Sa sunod labla. Nay, good morning, Merry Christmas. Pagkira bilog na kada tagpulo lang akon. Sa sunod la dwen. <laughs> Itorta ko sa lubo-lubo na bakal ko ah.
Lab!
Yes, thank you, Nay.
731.
Den, pana ko din. Let's G. Yeah, si insan ko dyan sa pasukan. Lasing pa yun kanina. Hilo pa daw siya, nahihilo pa eh. Tara na. Kompleto na ako. Magluluto na lang. Dito kila insan, no, sa loob. <clears throat> Yan. Sa looban. Ayan, no? So sa bahay na lang tayo mga busing. Sa mag-end okay. Kita kits. Yun, no? Dito na tayo sa kanto. <laughs> Sa Iloilo Capiz Road Main Highway. Yan. Right. <coughs> Dito na tayo. Pauwi na rin. Pauwi din. <laughs> Yan, dito na po tayo mga busing. Maraming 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 salamat sa inyong lahat. Hanggang dito na lang. Bye bye. Merry Christmas sa inyong lahat, ha. Mga busing, Merry Christmas. Love you all. Bye.
One eternity later.
Dito na tayo sa bahay mga busing. No, nagluluto na ako. Ito na po yung lubo-lubo. Ito. <clears throat> Wow, sarap oh. Ah, grabe. Di ba? Tapos yung paksiw ko na tulingan na maliliit. Ang lapad, no? Lapad na tulingan. <laughs> Ay, sarap. <laughs> Dugtong ko na lang to. Bye-bye. Love you all. Merry Christmas inyong lahat mga busing. <laughs>